Kapag meme na may double meaning, 10K shares. Pero kapag Bible verse, 3 likes. At isa dun, yung nanay mo. Real talk, bakit nga ba ganito ang feed natin ngayon? Una, instant gratification culture. Gusto agad ng tawa, kilig, hype, kahit minsan bastos, kahit wala namang aral. Mas appealing ang LOL kesa amen. Pangalawa, peer pressure and social validation. Pag nag-share ako ng gospel, baka sabihan akong OA o banalang banalan. Pero kung bastos o green joke, tanggap ng lahat, mas cool daw. Pangatlo, nawawala na ang sense of reverence sa mga banal na bagay. Sa sobrang sanay na sa anything goes culture ng internet, ang mga kabataan ngayon parang nagiging manhid na sa kahalagahan ng mga banal na salita. Pero ang totoo, ang kaluluwa natin ay nagugutom, hindi sa meme, kundi sa mensahe ng Diyos. Pansamantalang saya ang joke, pero panghabang buhay na direksyon ang dala ng Ebanghelyo. Kung isa kang kabataang Kristiyano, ikaw ba ay content consumer lang o isa ka ring content creator of light? Challenge. Mag-share ng kahit isang Bible verse o gospel reflection sa linggong ito. Baka hindi mo alam, isang tao na palaging tumatawa sa labas ay umiiyak na sa loob. At ang simpleng verse mo, magiging sagot sa dasal niya. Sa mundo ng likes at views, mas mahalaga pa rin ang katotohanan kesa kasikatan. Kahit hindi mag-trending ang gospel post mo, sa langit, nakasave yan. Maraming salamat, mga ka-faith. Kung napaisip ka sa episode na ito, share mo naman to. Hindi para mag-viral, kundi para magbunga. At tandaan, mas okay nang maging boring sa mundo, basta buhay sa pananampalataya. God bless!
Afraid, I am with you. I have called you each by name.